Mm-hmm.
Ay, Diyos ko!
Ay, ano ba?
Di naman ako prepared doon, attorney.
Ako rin.
Inuna niyo naman yung lips to lips agad nito ng boyfriend niya, si Ma'am LV at yung kanyang boyfriend. Ayun, magka-video call sila, magka-lips to lips.
Oo. May mga, ano pa, mga post ng mahal ko, love you, mahal ko, mag-ingat ka.
Love you, mahal ko.
Ay, paano ito? Paano ito? Mga picture ko. Saan ninyo ito nakuha yung, sandali lang. First things first. Okay. So, Agustin, ilang taon na kayong mag-asawa?
11 years.
11 years na.
Opo.
Ito, dala mo ngayon ang dalawang anak ninyo. Ito lang ba mga anak ninyo?
Tatlo ho. Nasa probinsya yung isa sa nanay niya.
Nasa probinsya ang isa. So, ilang taon na yung panganay?
Ito magsisiyam na po siya.
9 years old. Itong kasama natin ngayon, itong nasa tabi mo, 3 years old.
Oh, 9. 3 years old. Mag-aapat.
Yung nandun sa probinsya, ilang taon yun?
Magdadalawang taon.
Magdadalawang taon pa lang.
Oh.
Gaano katagal na na OFW si LV?
Ano, buwan pa lang ho siya doon sa Kuwait.
Ah, buwan pa lang.
Mga 7 buwan.
Unang beses niya ito na ano.
Oho.
Paano mo nakuha itong mga litrato na binigay mo sa amin?
Sa mga account nila ng dalawa nilang ano, lalaki at saka babae, asawa ko.
May account sila sa ano ito, Facebook, Instagram?
Oo, sa Facebook at saka yung iba may pinasa sa akin sa asawa mismo ng ano lalaki. Pinasa sa akin yung naghalikan silang dalawa.
Okay. Ang lalaki ay may asawa rin. Si LV 5, nasa Kuwait. Magandang hapon sa iyo, LV.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo, LV, live tayo ngayon. At nandito ang mga anak mo at ang asawa mo na si Agustin. LV, ano ba ang punot dulo nito? Ay, bakit may mga litratong naglalabasan na ibang lalaki naman ang kasama mo? Hiwalay ba kayo ni Agustin?
Nakipaghiwalay na po yan sa akin, ma'am.
Gaano katagal na kayong hiwalay?
Umalis po ako ng Leyte po. Nag-post siya sa social media na hiwalay na kami.
Anong taon nito? Kailan ito?
Hindi ko na po matandaan. Nasa Maynila pa po ako nag-a-apply.
Agustin, anong masasabi mo? Hiwalay ba kayo o hindi?
Sinabi ko lang yun sa kanya na maghiwalay kami dahil para makakuha pa ako ng ebidensya sa kanila.
Ah, matagal ka nang nagduda.
Oo, bago pa lang siya dito sa Maynila.
Agustin, kailan mo natunugan na merong iba?
Mga ano kasi mga 2 buwan po siya sa Maynila. May nakita na po ako sa kanya na picture nila ng lalaki. Let's baby po. Saka mayroon pa, nakaupo siya, nakakulay itim ng damit. Doon ko po na-discover. Saka tinawagan ko po yung lalaki.
May isang taon na bang nakalipas? Dalawa?
Hindi, bago lang ho.
Mga ilang buwan itong taon pa rin na ito? Bago magpasko?
Oo, bago magpasko. Mga, kasi ano siya doon eh, umalis siya sa amin April eh.
Okay. Taga saan ba kayo?
Mga Tagalite.
Okay. Umalis siya ng Leyte April last year.
Oo.
Bago magsemana Santa.
Ay, hindi May.
May.
Oo.
Pagkalipas ng Semana Santa, nandito na siya sa Maynila.
Oo, nandito na.
Okay.
LV, itong mga ebidensyang ito na nakita natin ay na pinakita sa amin ay papunta siya sa pagpapatunay na ikaw ay may ibang lalaki. At yun ay labag sa batas. Kasal kayo?
Oo.
Sa huwes? Sa simbahan?
Sa mayor po.
Sa mayor? LV, ikaw nung umalis ka, ang nakadeclare mo sa lahat ng application mo, married ka.
Hindi po. Single po.
Hindi mo dineclare. Nako, magkakagulo pa tayo nito. Sige, ibang usapan naman yon. Ilang buwan ka na dyan?
6 months po.
6 months. Nagpapadala ka ba ng pera dito?
Opo, nagpapadala po.
Magkano ang pinapadala mo?
Dito po yung resibo.
Buwan-buwan ka nagpapadala?
Opo, buwan-buwan. Pero diyan po sa dalawa kong anak, nagpadala po ako ng 7K. Pero kasi sabi ko sa kanya, magbabayad muna ako ng mga utang na iniwan niya sa Leyte. Kaya hindi ako makakapagpadala ng mga bata buwan-buwan. Doon muna sa nanay ko. Tapos nga kagabi, naghulog po ako yung 3K doon para po sa panganay po.
Agustin, ano ang gusto mo mangyari?
Kasi yung ano niya kasi ayaw niya kasing iwasan yung lalaki niya eh.
So, ang gusto natin is umiwas lang siya.
Yung oo.
Handa mo siyang tanggapin pag uuwi siya dito.
Hindi naman na, ayaw niya kasi na makipagbalikan na sa akin eh. Ang gusto ko lang na iwasan na lang niya yung ano lalaki. Kasi yun ang nakakasira sa kanya, yung mga bata hindi niya naanuhan eh, nabibigyan eh. Mas inuna niyang pangabilhan yung lalaki ng cellphone eh.
LV?
Hindi ko yung binila ng cellphone. Di ba ano ako sa'yo na padalahan mo yung anak mo doon isa, padalahan mo kasi lagi na lang hapunan nila kamuti yung kinakain nila.
Paano ako makapagpadala na?
Pero anong sabi mo, huwag ka na mag-chat sa akin kasi mayroon na akong babae.
Ginagawa ko lang yun sa'yo para malaman ko.
Ginagawa, di ba nagsabi ako sa'yo na padalahan mo yung babae mo doon kasi wala nang gatas, kamuti na lang gabi-gabi kinakain. Pero anong chinat mo, pinasa mo sa akin yung number, yung picture ng babae mo. Sinabi mo na, huwag ka na mag-chat sa akin. Ayaw ko na sa'yo, mayroon na ako.
O ano ba naman ito? Naiintindihan niyo ba na may tatlo kayong mga anak na dapat pang palakihin at umayos ang buhay, pag-aralin, bigyan ng sapat na makakain, at higit sa lahat, sapat na pag-aaruga at pag-iintindi. Hindi yung batuhan kayo ng batuhan ng may lalaki ako, may babae ako, ayoko na sa'yo, ayoko. Ano ba?
Hindi naman po totoo yun, mama.
Eh, ba't mo sinabi? Para pagsilosin siya. Sa palagi mo pa, pag magsaselo siya, babalik sa'yo ang pagtingin niya. Eh,
Dahil sa sobra ko pong galit sa kanya, nagagawa ko po sa kanya eh.
LV, ikaw ba'y nahumaling sa ibang lalaki dahil pinagtulakan ka ng asawa mo o wala ka na talagang kaamor-amor sa asawa mo?
Ma'am, kasi nung una pa lang araw na sa accommodation, lagi ako stress sa kanya kasi lagi pag tumatawag sa akin, lagi away. Hindi man lang nangungumusta kung kumusta
Paano hindi ma-stress eh? Nakikita ko yung mga comment ng lalaki.
yung lakad.
Ko.
Ito ha,
Di man lang marunong.
pangaral lang ha at paalala sa inyo. May mga anak kayo. Yun ang dapat ninyong unang intindihin. Hindi ba? Ikaw, LV, hindi ko kinukonsinti na meron kang iba. At saka, ano ba yan? Magkukuha na ng litrato. Naghahalikan. Hindi, may asawa ka eh. Tama ba yun? Eh, kung makita ng mga anak mo yan.
Napakasakit po yun sa akin yung nakita ko sa kanila.
Mm.
Sobrang sakit po. Halos hindi po ako makapagtrabaho ng maayos.
Mm. At hindi lang yun. Yung mga anak nyo, 9 years old na itong isa, nakakaintindihan, nakakakita, open na open sa kanila na merong access sa social media. Kung makitaan yan, ano sa palag... Kung sa'yo masakit, paano pa kaya sa anak ninyo? LV, kailangan ba nating ipakita sa buong madlang tao yung lahat ng yan? Hindi dapat, di ba? O, unang-una, hindi dapat natin ginagawa. Nasaan ba itong alleged? Yung lalaki nasa litrato, nandyan ba sa Kuwait?
Nasa Valenzuela po.
Wala. Nasa probinsya na po.
Pinagtatakpan niya eh.
So may relasyon ka nga, LV.
Wala na po. Wala na po.
Nagpapadala ka ba ng pera doon?
Umalis na po.
Huwag kang magpapadala ng pera doon, ha?
Wala po. Wala po akong pinadala. Andito po yung resibo. Makikita po kung ilan lagi pinapadala ko sa pamilya ko. Halos wala akong natira kasi nga may ginagatas ako. Tapos may pinapaaral pa akong high school. So babayad pa kami ng mga utang ko.
Anong pinapaaral mo na high school? Sinong pinapaaral mo ng high school?
Yung anak niyang panganay na una
Yung anak ng panganay.
May anak.
niyang asawa.
Ah, may asawa kang iba.
Mm.
LV, nasaan yung panganay mo?
Nasa nanay ko po.
Okay, ilang taon na ito?
14.
Kayo ni Agustin, ilan ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Dalawa ang nasa kanya, tapos yung isa nandun din sa nanay mo. Tama?
Opo.
So dalawa ang nasa nanay mo.
Opo.
Yung 14 years old at saka yung 2 years old.
Opo.
Magkano napapadala mo na pera doon?
Yung pinakamalaki ko po, 19,000.
Sa isang bulto lang yon? Isang bigay lang yon?
Isang bigay lang po. Minsan, ano, yung pinakababa ko, 14,000. Eh, pag 14,000 pinapadala ko po, eh, na dalawang beses po ako nagpapadala sa isang buwan.
Okay. Okay, magkano ba ang sweldo mo dyan?
Kasi nagbabayad po ako ng mga utang na iniwanan niya.
Magkano? Ng mga utang mo? Iniwanang nino? Ni Agustin?
Kakaunti na nga lang yun, mami, yung iniwan ko.
Opo.
Kasi ako nagbabayad nun doon nung hindi pa kumaalis eh.
Ano ba ang trabaho mo? Truck driver ka?
Oo.
O magkano pang utang na natitira?
Mga hindi nga aabot ng 10,000 yun eh.
O, LV, magkano ang sweldo mo dyan?
Eh sa akin malaki yung binayaran ko.
Ma'am, 120 KD po.
Ano yon? Sa pesos?
Nasa 20K po. Depende po sa palitan, ma'am.
Depende sa palitan. Okay. Siguro ang kailangan natin ayusin dito, Shari, ay kung magkano ang napapadala doon sa nanay ni LV kung saan nandun ang dalawa niyang anak at kung magkano ang mapapadala dito naman sa'yo, Agustin.
Mm. Oo.
Ha?
Bale yung pinadala niya sa akin, 1,000. At yung 7,000 na pinadala niya sa akin, yung 2,000, pinadala ko rin dun sa probinsya.
Okay. Okay. Hindi naman rin pwedeng walang maiiwan kay LV.
Mm. Opo.
Okay? So off-air na lang natin ito pag-usapan kung paano nila, wala na akong gustong tawagan para <laughs> ayusin na natin dito. Kasi ang punot dito, dulo nito is yung responsibilidad din niya sa mga bata. Agustin, hindi rin natin pwede na hindi bigyan yung panganay niya na anak naman niya sa unang nakasama niya, na hindi niya pinakasalan dahil ikaw ang pinakasalan niya.
Mm.
Tama?
Hindi ko naman ho inaano na hindi niya bigyan.
Okay.
Ako rin kasi nagpalaki yun eh.
Ma'am, pwede po ma'am, pwede po magsalita.
Sige. Sige.
Eh paano po, ma'am?
Ano?
Eh, hindi siya marunong magpadala doon sa anak namin babae. Nung na-hospital yung anak namin, 1,000 lang pinadala niya.
Kaya nga, ang sinasabi ko is pag-usapan natin off cam na kung paano. Pero ano ba talaga, ano ba ang gusto mo, Agustin? Gusto mo bang ireklamo si LV ng panlalalaki? Gusto mo ba siyang kasuhan, pauwiin dito? Wala nang sweldo, wala nang trabaho, magsama kayo.
Gusto ko sana yun, pero naawa ko sa mga anak namin eh.
Ayun pala, naawa ka. Ba't nag-ano ka pa
O, sige, so mag-usap kayo.
Eh, matigas kasi yung ano niya sa akin eh.
dyan? Pinag-usapan na natin.
Hindi, ayusin mo na, sir. Kausapin niyo na po
Sige,
Mm.
siya.
kausapin mo, suyuin mo.
Ayaw niya talaga makipag-ayos sa akin eh.
Eh, sandali lang, negative ka kagad, ayaw talaga. Suyuin mo muna. O, tanungin kita. Agustin, tumitibok pa ba ang puso mo para kay LV? May natitira pa bang pagmamahal na kayang patawarin kung ano man ang dumaan sa buhay ni LV? Kaya?
Di ko pa po alam eh.
Hindi mo pa alam. Okay, sige, hindi natin pipilitin dyan. LV, sa palagay mo ba, o sige, sabihin na natin na dumaan ka sa hindi masyadong maganda na sitwasyon kung saan may nakasingit kay Agustin. Sa palagay mo ba, alang-alang sa mga anak ninyo, ay kaya ninyong siguro i-review o pag-aralan ang pagsasama ninyo at magsimula tayo sa maayos na pakikitungo dito sa isa't isa, hindi sumbatan. Pwede ba yon, LV?
Hindi na po, ma'am. Gusto ko na lang po maano yung mga anak ko kasi marami na po siyang mga sinabi sa akin na hindi makain. Yung anak namin na isa po, inaano niya nga, hindi daw niya anak.
Mm-hmm.
Kaya yun sabi ko nga, sige, paparequest ko yan na ipapadin test ko yan kasi sabi niya sa akin, ipapaampun daw niya kasi hindi daw niya anak.
Sinabi ko lang yun sa'yo dahil ay, kahit kumusta, di mo kinukumusta yung anak mo eh.
Ibang usapan na rin naman yon kung merong paternity issues.
Kung merong paternity.
Pero, Shari, ganito kasi, sa hiwalayan, meron tayong tinatawag na cooling off period din.
Pero, sorry, kahiwalayan.
Yung kumbaga parang pahinga. Kahit na magsampa sa korte ng kaso, meron tayong tinatawag na cooling off period. Siguro ito, hindi ko alam kung paano natin mafa-facilitate, pero pwede sigurong Chill muna yung dalawa.
Siguro ito,
Kung pwede meron tayong some kind of counseling para sa kanilang dalawa at makausap sila para magkaroon huminahon muna ang mga damdamin. Tapos magsimula tayo kasi ang pinaka naiintindihan talaga ng pamilya, no, is pera. Huwag na nating paligoy-ligoy pa, pero ayusin natin kung magkano ipapadala ni LV doon sa panganay niya at doon sa isang anak na naiwan sa nanay niya.
Paligoy-ligoy sa nanay niya.
Tapos dito naman sa iyo, Agustin, kung para magkano naman ang para sa inyong dalawa at yung mga utang.
Tapos dito naman si Agustin, kung para magkano para sa dalawa.
Okay ba yon?
Hindi naman ako humihingi sa kanya.
Nasimula?
Yung hiniling ko lang sa kanya, yung anak niya, bilhan niya ng cellphone. Yun lang ang hinihingi sa kanya eh.
Ayun nga, di ba nagsabi ako sa'yo na antayin mo yung sahod ko ngayong September, kaya yung
Ang tagal na eh. Ilang buwan na humihingi ng cellphone ah.
Sir, saglit lang po. Saglit lang.
Sandali lang ha. Bakit cellphone ang inuuna natin?
Kasi yung napapansin ko rin, attorney, puro kasi kayo pera, puro luho muna. Pag-usapan niyo muna, sir, yung sa mga anak po ninyo kasi puro kayo pedala, puro kayo ganto.
Oo.
Yung sa mga bata muna po, paano po ba ang system? Paano niyo po pa aalagaan? Paano po yung relasyon niyo bilang mga magulang?
Mm-mm.
Yun po yung inaantay po naming sagot sa inyo na ni Attorney Aina. Kaya lang, puro padala, puro pera, puro cellphone.
Kaya nga ang sa akin is, o sige, ihiwalay na natin kung magkano para dapat dito sa isa at dito.
Ayun nga po, Attorney.
Pero hindi para sa cellphone. Ako kasi para sa akin yung cellphone, pumapangalawa na lang yun. Tingnan muna natin anong pangangailangan sa eskwelahan.
Opo.
Natutugunan ba?
Ng mga bata, opo.
Uniforme, libro, ganyan. Kahit na libro yun, pamasahe, pang araw-araw na pagkain, di ba? E paalala lang natin yung previous nga natin na ay na complainant ni hindi sinuswelduhan. Ito nga, mabuti na lang at si LV ay nakakatanggap naman sa oras ng kanyang sweldo. Wala ka namang problema sa amo mo, LV.
Mm-hmm.
Wala naman po, pero alam na nila yung problema ko.
Okay. Okay. Ito naman, na-establish naman natin na si Agustin, ayaw mo naman siyang pauwiin, di ba? Hindi naman yun ang ano mo.
Hindi po.
Naghahanap ka lang ng parang commitment sa kanya na kung maging maayos sana ang relasyon ninyo. Parang ganon.
Parang ayaw na yata.
Eh, huwag muna tayong gumive up. Paano mo ba siya niligawan noon? Nalala mo pa ba? Baka naman kaya pa.
Meron kasi nakakaharang sa amin eh.
Eh, huwag nating isipin yun. Labanan mo yun. Dapat ikaw ang asawa eh. Di ba?
Mas ipinagtatanggol niya po yung ano niya eh.
Tingnan natin ano ba ang pag... Hindi, wala na nga eh. Wala na, di ba, LV? Wala na, no?
Nasabi niya lang yun eh.
Pero, yun na nga, Shari. Sa mga bata muna ang ano natin. Di ba?
Mm-hmm.
Mm-mm.
Ma'am, siguro kayo naman, bilang isang magulang din at bilang isang asawa, siguro po maganda, ma'am, umayos din po kayo ng, kumbaga hindi po proper yung nakikipaghalikan kayo hanggat kayo po'y kasal. Di po ba?
At nakapost pa.
Nakapost pa. So hindi po maganda tignan, lalo na't kayo po'y kasal.
May mister kayo, meron kayong mga anak, hindi po maganda tignan yun.
Hindi po ako yung nag-post, ma'am. Siya yung nag-post.
Opo, yung gawain <laughs> nyo nga po,
Sino?
Pinaglat niya.
ma'am, na ganon.
O, edi wag na natin gawin para hindi tayo nakukuhanan ng litrato.
Opo, wag yun.
Ako nagpost? Bakit ako ba nagpicture sa inyong dalawa?
Ikaw nga nag-post.
So, let's take this off air para maayos natin yung kung paano ang, kasi ano muna, cool off.
Mhm.
Cool off.
Opo. Or si Ma'am LV, Ma'am LV, gusto niyo po bang kahit papaano eh, pag-usapan niyo muna ni sir or humingi man lang ng sorry? Sige ma'am, nandito rin yung dalawa mong anak sa studio.
Pasensya na kung nagawa ko yun kasi nga lagi akong stress sa'yo. Kada tawag away. Nagpadala ko nung kay ate ng pera para yung 3K niya sa mga bata pang ano sa school. Pero hindi ka nag-antay kasi gusto pag humingi ka na andyan agad.
Hindi naman ako humingi sa iyo eh.
Ayun nga, para nga sa mga bata. Di ba nasabi ko pagsahod ko sa September, papadala ako dyan sa para pa sa mga bata.
O, sige. Anong gusto mong sabihin sa mga bata? Mensahe lang, LV.
Bebe ah, kaya nag-abroad si mama para sa inyo kung anong gusto niyo, may bibigay ko sa inyo.
At siguro at this point, Shari, yun nga, we'll take it off air para mas malayang makakapag-usap itong dalawa.
At this point, Sorry.
At Agustina, ang sinasabi ko lang, hindi puro mga material na bagay ang dapat natin na tugunan. At siguro katulad ng tinanong ko, ano ba ang gusto mong mangyari? Hindi mo naman siya, gusto mo ba siyang pauwiin? Hindi rin naman. Diba? Ang gusto mo lang ay maisaayos yung relasyon sana ninyo.
Opo.
Okay.
Sige po, sir, pag-uusapin namin kayo sa kabilang studio.
Sige po,
Mag-usap muna kayo off-air, ha? Nang wala pong halong pera, wala pong padala, wala pong cellphone. Mag-uusap po kayo bilang mga magulang po. Okay, sir? Sige po, ma'am, wag niyo pong ibababa yung linya, ma'am.
Cadet.